Tanong ko, Brod Pete.
<laughs> Sige.
<laughs> Meron po bang kamay ang mga ibon?
Alam mo, maraming iha, mag-iingat ka, maraming klaseng ibon. Ha? Merong <laughs> love bird. Ayan.
Opo.
Doon ka mag-ingat sa angry bird. Ha? Meron pang ibon na gusto laging shoot.
Ho?
Meron.
Ano po yan?
Larry Bird.
Ay, opo. Oo, yung basketball. Opo.
Meron pa yung ano, ibon na malaki.
Ho?
Ay, ano po yun?
Big Bird. Big Bird, di ba?
Oo, sa Sesame.
Oh, sa Sesame Street.
Opo, opo.
Oh, meron pang ano, yung bird na amusing.
Amusing po?
Oo, pinaka-amusing na bird.
Ano po yun?
Kakatu.
Ha? Bakit?
Kakatuwa. Di ba?
Alien! Alien!
Pero ang tanong mo, tungkol, nasusulat sa, pakinggan nyo, mabasahin natin sa,
Ang tanong niya po ulit, eh, baka nakalimutan na po niya.
oo nga, yung kung may
Kung,
Kung may kamay po ba ang mga ibon?
kamay, ano tingin nyo? Lahat ng sang-ayon na may kamay ang ibon, taas ang kamay. Itlog po, meron. Dalawa. Lahat, oh, lahat na sang-ayon na paa, paa lang. Taas ang paa. Ah, yeah. So, hati ah. Actually, ang ibon ay may kamay.
ho?
Pakinggan nyo ang nasusulat, 4-7 ng Carpenters. Ayan. Why do basa?
Why do birds suddenly appear?
Ayun. May kamay. Nag-appear eh.
Oh, appear. Alien!
Alien!